Hello mga ka-super! Ka-super ganda, ka-super fresh, ka-super sexy. O O T D for today, pupunta lang ako dun sa candy store, mamimili ng candies, gummies, at cheap toys. So ito lang yung ating O O T D for the gray. I like the color. Look at that. Napaka-minimalist itong ating t-shirt. ninety-five pesos lang to, mga mi. Ayan o, may paribon dito. Napaka-comfy lang. Ito ay X L. Yan. Stretchable, comfy lang. Cotton. Cotton spandex na may pa-ribbon dito, di ba? Ang ganda. Oh. At saka yung ating skirt na overlap. Oh, di ba? Ang ganda ng gray. Look at the backside. Short at skirt sa harap. Skirt. Overlap skirt. Ang ganda. Oh, di ba? Sino ka, girl? Naka-lip tint. Naka-sunscreen lang tayo. At ito lang yung ating bag. Mayroon tayong dalang clamp. Kasi nga mainit pa din ang panahon kahit makulimlim. Yan. Okay. Let's go. Tayo na sa candy store. Tayo na sa candy store. Kita-kits na lang tayo there. At wait nyo na lang ako pagbalik ko dito sa Rosa Minimart. Okay? Alis mo na ang madam. Good. I like my O O T D. Super comfy lang. Alis mo na, madam. Paano ba naman? Ayan o. Wala na tayong mga candy dyan na nakasabit-sabit. Yung mga sour candy, walay na. Walay na. Ayan, kaya punta na tayo sa ating physical store na binibilhan ng mga candies, gummies. Okay? Close muna ang Rosa Minimart kasi ang Endoy ay tulog. Alam na this. Okay, bye. Dito na kami sa R F C Mall. Alam ko si Ate Chan. Kami dun sa B N L store. Bibili kami ng mga candies, gummies. Ayan. Pasok na tayo. Oh, ang dami tayong followers dito sa B N L store. Ayan, oh. <laughs> Sila ate. Hi! Sa vlog. <laughs> Hi! Hi, <laughs> hi, hi! Hello, hello, hello. Andito na naman ako sa B N L store. <laughs> Yan. Patay ng ating mga sour candy na favorite ng ating mga batang tumor. Yan, ito, ito, ito. Wait. Wow, may labubu din dito. Patay nito one twenty-five. Kasi naubusan ako ng labubu. Yan. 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 Dodo. Ito yung ating mga sour. Sour. Sour, sour, sour. Yan, ito pa. Yan.
Anim?
Pang two pesos yan. Yan.
Yes po. Sarap nun.
Thank you, B N L Store. Naka four, four three din ako dun ah. Diba? Hakot candies, gummies, sour candy. Uwi na tayo kasi magtitinda pa tayo. Ayan yung ating mga nahakot, guys. Gummy, mga candies. Ayan. O, diba? Okay. Andito na ako sa Rosia Mini Mart, guys. Grabe ang mga bata. Hanapan ng hanapan ng sour candy kasi nga tayo naka-display dito. Asan ang ating mga sour candy? Wala na. Ito na lang natira candy prank. Wala na yung mga nakasabit-sabit na pang limang piso. So, ito na. So, ito na. Mayroon tayong apat na plastic. Yung isa gummy nandun sa loob. So, mag-display na tayo ng ano muna. Uh, sour candy. Wait lang. Pakita ko sa inyo. So, mayroon ako ditong oh, candy ball, chocolate candy, itong Labubu na na-sold out na yung aking nabili sa online. Buti mayroon dun sa aking pinuntahan. At itong, ito, oh, strawberry ulit na gummy. Gummy candy. Yan. Mayroon din tayo ito, mga Fanta, mga sour uh, candy. Yan, pang limang piso. Mayroon din tayong ito, oh. Mm, buti na lang available dun sa aking pinupuntahang candy store, sa B N L store. At ito daw ang bagong binabalikan dun sa store nila, kaya sinuggest sa akin, pang dos pesos daw ito. Itong sour candy strawberry flavor ng Coco. So, kay Coco ito. Si Coco. Ito naman ay mango. Ito ay grape. So, tig dos isa daw nito. Tikman natin. <laughs> Test, test. Ganun siya. Yan. Mm. Not bad sa dos, ha. Not juicy. Mm. Hap. Pumili na rin ako ng bubbles. Itong butterfly na Jelly Ace, pang seven pesos ito. Siyempre, Dodo. Walang kamatayang Dodo. Mga lollipops. Ito pa, mga lollipops, pag limang piso. Ito pa, mga ganito, limang piso, mabibili ko sa mga bata. Saka ito nga yung mga nawala, mga sour head candy. Ito pa, mga sour tongue candy. Eh kasi nga, di ba, kinancel yung aking order kay Coco dahil nga, yung ibang mga items na chinek out ko hindi na available sa kanila, sold out. Kaya naman, na-cancel. So, punta na lang doon sa aking binibilhan kay B N L store. Mga Coco to, mga sour candy. Hmm, yan. So, ito ang ating isasabit doon.
Ito pa. Pag pumupunta ako dun sa B N L store, bumibili ako lagi ng hopya. Pang sampung piso ko to binibenta. sampung piso. Pag buo, pag lahat to, ninety pesos. Meron din tayong pulburon, seven pesos, tatlo bente. Meron din tayong slime, limang piso. Meron din tayong mga cotton candy, limang piso din. Yan. At meron din tayo nito, piso isa, crinkles. Pag lahat to sixty, fifty pesos ang puhunan ko yan. So, yun lang. Sabit na tayo ng ano, kasi may mga bata pang mga bumibili. Okay? So, kung gusto nyo, taga Cavite kayo. Ganap kayo ng mabibilhan itong mga candies na ito dito sa Cavite area. Doon lang sa R F C Mall, B N L store. Okay? Puntahan nyo na lang. At kung wala naman kayo mabilhan, ma-, makaka-order din kayo nito online. Sa, sa TikTok at saka sa Shopee, available naman to ng Coco products na ito. Advance nyo lang ng pag-order kasi nga tagal ang delivery ni Coco, nakakaloka. So, ilagay ko na lang yung links sa online na Coco na mga products na pwede nyo i-check outan. Okay, so yun lang. Isasabit-sabit ko na to. Bye!